Good morning guys! Kamusta kayo? Ayun! Nasabi ko nga na magbe-birthday ako. Ito ang naging handa ko para sa aking birthday. Nagtaka ako bakit sobrang dami. 8 hamburger, 16 pieces na Chickenjoy, at may 8 spaghetti. Yun pala, mayroong sorpresa na naghahanda para sa akin. Meron akong full video nun, pwede nyo rin panoorin. Simulan na nga natin dito sa aking paboritong Chickenjoy. Yung isang bucket mix ng spicy and regular, at yung isang bucket naman ay puro original lang. Akala ko nga makakapagmukbang na ako ng isang bucket ng Chickenjoy eh. Pero hindi pala, kasi meron pang ibang mga handa. So, ayun na nga, napakasarap talaga ng pagka-spiciness nitong Chickenjoy. Nanunuot ba sa mga laman? Lalong-lalo na sa balat. Sobrang crispy at sobrang juicy. Sa aking pagkakatanda, wala pang nakakatalo sa Chickenjoy para sa akin. Ibang klase talaga kasi yung linamnam ng Chickenjoy. Ayan, ang napakasarap na Chickenjoy balat. Tapos, isasawsaw mo pa sa gravy ng Jollibee. Talagang mapapa ka na lang. So, 3 araw na ako kumakain ng fried chicken. Kung napansin nyo sa mga video ko. Nung una ay Popeyes, kahapon ay KFC, at ngayon naman ay Jollibee. At syempre, ang panalo, ang Chickenjoy ng Jollibee. Ito na ang Jolly Spaghetti, atin nang husgahan. Sa tingin ko, panalo ito sa mga kabataang Pilipino dahil manamis-namis ito at may 3 pieces na hotdog. Sa pagkakataong ito, sa tingin ko, panalo ang spaghetti ng Popeyes. At ayan na nga ang Burger Yum. Akala ko kaya kong isubo ng isang subuan, pero hindi pala, masyadong malaki. Siguro mga tatlo. Ayos naman ang Burger Yum ng Jollibee. Meron nga siyang distinct na amoy eh. Baka minsan naamoy nyo rin yan sa sarili nyo. <laughs> Anyway, masarap naman yung Burger Yum ng Jollibee. Pero sa tingin ko parang kulang siya sa sauce. Pagdating sa burger, mas lamang sa akin ang Burger McDo. Entry level burger lang yan ha. Pagdating sa champ, tapos na ang lahat. Ayun lang, bye-bye!